Sabugan namin ang gulong guys dito sa Anao, Tarlac. Ayan guys. Tatlo yung sabog gulong guys. Ah. Tatlo yung sabog gulong. Shout out, shout out. Oh. Tatlo kami guys. Galing kami Tarlac guys. Tapos divert kami ng ano, La Union. Sabugan kami ng kasama namin ng sabugan ng gulong. Yung abayo natin guys.
Kita eh.
Ah, nag one eight, tapos nag one five.
Ano?
Babae.
Oh?
Tapos nag, na pumalo. Bumaba hanggang limandaan na lang. Ah. Inom kami ni Umik eh. Inom tayo pre.
Guys, palit na nila ng gulong. Shout out.
Parang nagsisi ako dito nung nilagyan ko ito ng grasa.
Ha?
Parang nagsisi ako nung nilagyan.
Maluwag na.
Guys, buti na lang guys, maano sa dito yung malilim. Ah, ano, losyang. Buti na lang dito, hintuan namin guys, malilim. Wala kaming tubig malamig.
Sabi lang, di mo.